Oh, kaon ka mo dali barbecue.
Anay kay Bino.
Nakaabot ka man mo dire.
Oh.
Asa mo gikan?
So,
Isuri-suroy mo? Kaida na si George imong ano, amigo. Kay para makakaon man siya. Kawawa ito mga kababayan. Nandito naman po sila ni Nini mga kababayan, no? Laging nakatulala mga kababayan. Isa sa mga tinulungan ni Kuya Raymond. Meron pa ako ditong 50 na tira mga kababayan at bibili ko to ng barbecue mga kababayan para bigyan sila. Kasi nakatulala mga kababayan. Wala yata tong kain. Oh. Ito na po mga kababayan ang binili nating barbecue. Kasi meron tayong naiwan na pera. Oh, Leno, barbecue. Ano inyong mga dala?
anong mga bayo na mo?
Inyong mga bayo?
O bag.
Din kamuhalin.
Ito sambal sa kalatan.
Sa may kalatan? Hala.
Kisa Oh.
Amo man ninyo dala. Di ano nyo ni pagdala? Ging pasaan nyo lang?
Wala nang gikan oh na ano.
George! Kamusta George? Ito po yung magjuwang homeless mga kababayan. Ano, kawawa naman to. Gaida na si ano? Si George.
Oh, bumuhang pagkatuon tani si Raymond no kay ingon nimo nga mga may bugas ko no kay sugo ko niyo.
Oo.
Taan ako sa.
Ah. Gaida na si George.
Bisan pa oh.
Nga. Ay. Hindi mo kaon ng si George mga kababayan, hindi kakain. Pila na kamo kabulan ka nobyanay, Len?
Ha?
Pila na kamo kabulan?
Ano?
Kain ka mo muna. Ay, gutom gutom sila mga kababayan, no? Ang dami pa nilang dala, oh.
Tuan.
Taguan nimo? Mga kababayan, no? Pakishare po itong video mga kababayan, no?
Muhang paadto si Raymond no kay mga kami bugas.
Para po ay marami din makakita sa kanila at para din ay makatulong na makabigay ng ano, pagbigyan sila ng pagkain mga kababayan. Mapuli pa kamo.
Oh, kay mapuli kami matagaan na bugas.
Mapuli kamo karon sa Kalatan?
Oh, karon dayon kay matagaan kami bugas og pinapanulod og mga kalamay kami og kuya.
Ah. Grabe ang dala no. Mga plastic man yung mga dala ni.
Oh.
Tayo inyo rin ning gibilin.
Ah, dalo na mo na kay mo mga bayong ni namon.
Mga bayo niya.
Kanina kanina ani ba oh.
Mapuli kamo karon na.
Oh.
Oh. At meron silang dala mga kababayan, no? Mga sako mga kababayan. Ano kaya itong mga dala nila? Mga basura. Da. Nilalangaw na mga kababayan.